Hello guys! Good evening. So ngayon mag-unboxing na naman tayo, guys. Meron tayong pinamili. And then yung gagawin natin ngayon is i-unboxing ko ito sa inyong harapan. So kini guys, dili ni pagpanghambog ha. As content creator, bilang nagtatrabaho sa mundo ng social media guys, kailangan talaga namin gumawa ng content. Kasi pag wala kaming content, wala din ho kaming kikitain. So, ang kapwa ko content creator ay makaka-relate ng mga ginagawa ko. Yung kahit anong ginagawa natin, binavlog natin, kung ano yung mga ginagawa natin sa mga buhay-buhay natin, binablog natin. Hindi naman lahat talaga ha. Meron ding nakaseparate na private, meron ding pwede lang sa social media. Pero kadalasan talaga, 90% na yung nasa social media, 10% na lang yung nasa <laughs> private. Ganon yung mga nangyayari kapag ka content creator ka na. Pero iniisip talaga ng mga hindi nagso-social media guys, like meron silang social media pero hindi sila content creator. So yung iba nag-iisip na, kahambugira pud ani niya, oy, kakuan pud ani niya, oy, ana-ana. So guys, ang tanan for content lang gyud siya nga no. As content creator, kailangan talaga namin ng may content every day. Kung kaya natin every day, why not? Kasi more vlog, more views, more money, more income. Ganun po yun. So yung mga hindi ho nagva-vlog, hindi vlogger, hindi po makaka-relate dito. Pero merong iba na nakakaintindi, meron din pong iba na hindi. So kasi marami tayong ina-upload na minsan nagsasabi yung mga tao na, "Sus, kahambugira na lang eh, unfollow na ta ka kay nahambugan na jud ko nimo," kanang mga inana bitaw. Guys, believe me. Kadalasan gyud basta content creator ka, content lang gyud ang tanan. Dili tanang makita nato sa social media 100% tinuod. Ang uban ana for content lang jud siya. So daghan jud og tao nga dili makasabot, daghan og dili pod makasabot nga walay mga buot ha. I mean, dili sila makagets ba nga nganong kailangan i-upload? Bakit kailangan ilagay pa sa social media? Ganun na mga ano ba, mga tanong nila. Minsan hindi natin talaga makontrol yung feeling or nararamdaman or yung opinion ng mga tao. Kaya nakapagsabi po sila ng hindi maganda. Kasi yun po yung nasa isip nila. Wala silang alam kung ano yung kailangan gawin ng mga taong vlogger. Kasi pag vlogger ka talaga, nako, nako, halos talaga lahat ng mabili mo ay kailangan mong i-upload. Nasa sayo na rin yun ha bilang vlogger.